Hi guys! Ayan, kasalukuyan ako nagkakape. Pero ngayon ay twelve nineteen na at August twenty-eight, petsa de peligro ng mga suki natin at ubos na ubos na yung sahod nila. Sobrang tumal kaya ako inaantok. At isa pa, yung mga nagsasabi na yung kape ay hindi nakakatanggal ng antok, ay hindi talaga totoo yan. Nagtry akong hindi magkape kaninang umaga kasi nangangasim yung sikmura ko, pero sobrang antok na antok ako kasi nagtsaa lang ako kanina. Yung binibigay na halaman ng suki ko na tanim niya, yun ang ginagawa kong tsaa. Kumukuha ako ng energy sa kape at magkukwentuhan muna tayo guys. Hello mga katinda! Kumusta ho kayo? Ayos galaang ho kayo dyan sa inyong mga sari-sari store. Sana mas marami ang benta nyo, ano? Kwentuhan muna tayo ngayong araw. Marami kasing nagtatanong ng mga kasari-sari store natin kung bakit may mga tindahan or sari-sari store na kahit maliit lang, tiny lang, cute lang, malakas yung bentahan nila. Habang yung iba, kahit halos kumpleto naman, matumal pa rin. So yun din yung tanong ko nung una ako nagtitindahan kasi nag-uumpisa ako sa maliit na sari-sari store lang, kahoy lang. Pero sa sobrang liit nun, parang mas type bilhan ng mga customer ko yung ganong barong-barong na pinagtagpi-tagping kahoy. Doon ako nag-umpisa guys. Sobrang lakas ng tindahan ko noon. Kaya masasabi kong hindi lang yun sa kung malait. Kaya habang nagbablog ako, hindi mga customer ang dumating, kundi parcel. Hindi, may bumili din ng mga bata. Sobrang dami namang binili ng isang bata. Soft drinks at kung ano-ano pa. So ito na naman ang ating Milo Champ. Uh, sixty-four pieces na yung in-order ko mga kasari. Sobrang benta nito. Ayan, laging out of stock to sa TikTok at saka sa Shopee. Kaya kung merong available, umu-order na agad ako. Agad-agad bago ako maubusan. So balik tayo sa topic natin. May bumili kasi kaya hindi ko na maintindihan yung mga pinagsasabi ko doon. Ayun, mga kasari, doon ko napatunayan nung maliit pa yung tindahan ko at barong-barong. Pero okay naman. Napupuno ko naman talaga siya. Sobrang liit kasi. Tapos, nakukumpleto ko rin yung paninda ko kasi yun yung hobby ko, yung magbenta ng magbenta ng magbenta ng iba't ibang produkto, basta hinanap ni customer. So, ito na, <laughs> nakalimutan ko na kung nasaan ako. May bumibili kasi. So, marami kasing nagtatanong bakit yung ibang sari-sari store kahit maliit lang, ay malakas naman yung bentahan nila. Habang yung iba, kahit halos kumpleto naman, matumal pa rin, mahina pa rin yung bentahan. Ang sekreto dito mga kasari, isa sa pinakamalaking factor na dapat nyo i-consider ay yung location pag kayo yung magsasari-sari store. Location talaga. Yan yung maghahatid sa atin ng mas malagong pagsasari-sari store kung nasa tamang location tayo. Kaya sa vlog na ito, pag-uusapan natin kung bakit importante yung strategic location para sa sari-sari store. At syempre mga tips kung paano ka makakapili ng tamang pwesto. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi sa mga una kong vlogs, nasa may-ari pa rin yung tunay na laban. Kahit maganda yung location mo, tapos kumpleto ka, kung hindi ka seryoso sa pagtitinda, wala ring mangyayari. Kasi merong ibang mga sari-sari store ay naisipan lang nila magtinda, hindi naman talaga yun yung gusto nila, parang nanggaya lang sila, feeling nila kaya nila, kasi uh, feeling nila madali lang. Pero kung hindi mo yan passion yung pagtitinda, mahihirapan ka, madali ka mananawa. Kaya, kaya kailangan dapat mahal na mahal mo yung pagtitinda, tapos combination ng diskarte mo, tapos nasa tamang location ka, nako, jackpot. Ito yung unang-una mong tatandaan mga kasari na So yan, may bumili na naman. Pag nagbablog talaga ako ay maraming bumibili, kaya mas gusto kong nagbablog para marami <laughs> tayong benta. So ito yung unang-unang yung tatandaan mga kasari, na ang location ay katumbas ng mas maraming customers. Kapag mas maganda yung pwesto ng tindahan mo, mas madali kang mapapansin ng mga tao. Halimbawa, kung ang tindahan mo ay nasa kanto, tricycle terminal or malapit sa waiting shed, siguradong maraming dumadaan araw-araw dyan ng mga potential na customer. May vlog na ako tungkol dito, yung observation ko. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa taas kung gusto niyo panoorin. Naka-face mask pa ako nun kasi parang time na yun ay pandemic pa. Nag-observe ako sa mga tindahan dito sa amin kung alin yung magandang pwesto at yung hindi, na madalas na consistent talaga lahat ng mga nagtatayong tindahan sa pwesto na yon ay nagsasara kasi nga hindi talaga siya advisable para pagtayuan ng sari-sari store. Pero kung maganda yung pwesto mo, ay nako, jackpot ka talaga tapos madiskarte ka pa. Kumbaga, hindi mo na kailangan maghabol ng customer kasi sila na mismo yung dumadaan sa harapan ng tindahan mo. So, ang gagawin mo na lang ay aayusin mo lang ang tindahan mo, yung mga paninda mo para mapansin at pumasok sila sa sari-sari store mo. Pangalawa, kailangan madaling puntahan yung tindahan nyo. Kahit kumpleto ka, kung nakatago ka naman doon sa looban katulad ko, o nasa sulok na mahirap lapitan, baka piliin ng customer yung mga kita agad. Pero syempre, depende pa rin yan. So masasabi ko ako nasa looban, nasa diskarte pa rin yan mga kasari. Meron kanya-kanya tayong diskarte para makasurvive at lumago pa rin yung sari-sari store natin. Masasabi ko kahit papano, ako marami na akong napundar dito sa pagsasari-sari store ko. Tamang diskarte lang talaga ang dapat mong gawin. Hindi naman ibig sabihin na nasa looban ka ay mahina. Syempre, sa looban, mas marami yung tao. Mas prefer nilang bumili sa sari-sari store kaysa bumiyahe ng tricycle at magbayad ng pamasahe papunta doon sa mas murang tindahan na wholesaler. So, ganun din yung suma. Kaya minsan, mas prefer pa rin nilang bumili sa mga sari-sari store sa looban. Pero mas malaki pa rin factor na nasa magandang location ka or nasa magandang pwesto. Isipin mo kasari ha, kung bibili ka, kunyari ikaw customer ka, kung bibili ka ng suka at may dalawang tindahan, isa malapit lang sa kanto, kita agad, at isa naman nasa looban pa na kailangan pang pumasok ng eskinita. Alin ang pipiliin mo? Siyempre yung mas accessible, di ba? Ganon din yung mga customer. Ikaw na nasa looban, nasa eskinita, ay ang bibili lang sa'yo, yung mga kapitbahay mo, yung malapit sa'yo. Pero yung nandoon sa may kantuhan, kung daanan nyo ng tao, papasok doon sa papunta sa inyo, yung mga kapitbahay mo, bago pumasok sa looban sa inyo, pwede na yan bumili doon sa kantuhan na tindahan. So, yung mga customer mo, pwede na silang bumili doon sa kantuhan na tindahan. So, may benta yung nasa tamang pwesto na nasa kantuhan. Tapos, bonus pa, yung mga dumadaan pa ng mga sasakyan at mga tao doon nga sa pwesto na iyon ng nasa kantuhan, ay suki niya pa rin yon. So, mas marami siyang customer. Pero, kung ikaw ay nasa looban, mas mura ka, mas kumpleto ka, at mas marami kang ino-offer na services kaysa doon sa nasa kantuhan, papasukin at papasukin ka pa rin ng mga customer mo. At makakabenta at makakabenta ka pa rin, makakaakit ka pa rin ng mga customer mo kahit nasa Taga malayong lugar siya, nandun siya sa pwesto ng na malapit sa kantuhan, maahihila mo pa rin ang mga customer na yun, mga kasari. Diskarte lang talaga. Pangatlo, mga kasari, isipin din ang competition. Kahit maganda yung pwesto mo, kung tabi-tabi kayong tindahan dyan, mahirap din yung labanan. Maghahati-hati lang kayo ng kita, ng customer, ng benta. Ngayon ha, na after pandemic, ang dami nagtayo ng tindahan at talagang kinarir nila kasi maraming nag-resign sa trabaho nila at nagtindahan na lang. May mga lugar na kada tatlong bahay may tindahan. So ang tanong, paano ka lalaban kung halos pareho kayo ng paninda at presyo? Dito pumapasok yung diskarte. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Pwede ka mag-focus sa panindang wala sila. Halimbawa, kung puro chichirya at soft drinks lang yung um, paninda nila, baka ikaw pwede ka magdagdag ng load, services, e-load, GCash, cash in. Ibig sabihin, hindi lang pwesto yung laban, kundi kung paano ka mag-stand out. Kaya mas lamang dito yung techie, mas lamang dito yung updated na kaganapan sa mundo, sa Pilipinas, na ina-apply mo dyan sa sari-sari store mo kung ano yung kailangan ng customer mo. Kasi bawat panahon, nagle-level up yung mga sari-sari store, di ba? Kung dati basic needs lang, ngayon kung ano-ano nang ino-offer ng mga sari-sari store, kailangan doon makipagsabayan ka para mag-stand out ka. Naku, uulan na. Nakita ko sa, pag nag-notify sa akin, twelve forty-five, uulan dito sa amin. So, number four, bago umulan, advantage na malapit sa establishments. Ito yon. So, isa pang malaking factor kung ang tindahan mo ay malapit sa mga establishments, gaya ng school, karinderya, laundry shop, barangay hall, or kahit ito pa, basketball court. Nako, ang lakas niyan pag diyan ka malapit. Kasi automatically, may natural na foot traffic. Maraming dumadaan na tao at pag maraming tao, mas madali kang mapapansin. So, yan yung tandaan mo kung mag-start ka pala magtindahan, kahit umupa ka, ayan ang hanapin mo, siguradong mababawi mo yung upa mo, kumita ka pa, makakapag-ipon ka pa, basta tama yung diskarte mo. Naalala ko nga dati mga kasari, may tindahan na maliit lang sa tabi ng waiting shed doon sa, dyan sa may kantuhan sa amin. Ang tinda niya halos parehas lang sa ibang tindahan. Pero dahil dumadaan yung mga estudyante at mga pasahero, malapit din siya sa terminal ng tricycle, mas malakas siya kahit maliit yung tindahan niya. Ayan, kahit umuupa ka dyan, maliit lang tindahan mo, basta araw-araw namimili ka, kompleto yung paninda mo, sobrang lakas ng tindahan mo guys. Pero tandaan nyo mga kasari na nasa may-ari pa rin yung diskarte syempre. Ikaw yung utak ng sari-sari store, ikaw yung magpapalago, ikaw yung dahilan kung paano lulubog yan. Sa'yo yan nakasalalay. Kung nalubog ka man sa utang, sino nagpautang? Ikaw, kaya ikaw may kasalanan. Pero mga katinda, ito ang pinaka-importante. Kahit gaano kaganda ang pwesto ng tindahan mo, kung hindi ka seryoso at consistent, hindi rin yan magiging successful. Kaya kung naisip mo maghanap ng magandang pwesto, dapat yung mindset mo ay tama ang napili mong hanap buhay. Pagtitindahan, dapat uh, willing ka magtiyaga, willing kang humaba yung pasensya sa pagsasari-sari store. Marami kang <laughs> dapat pag-aralan pag ikay nagtindahan.
Kasi yung tindahan, hindi lang location yung labanan. Kailangan din ng sipag, tiyaga at diskarte. Kung maganda nga ang pwesto mo pero lagi kang sarado, hindi ka updated sa paninda o hindi mo pinapansin yung customers mo, wala ring mangyayari. Doon sa vlog ko, nakita ko, ang ganda ng pwesto niya, nasa kantuhan, daanan ng tao, pero may bumibili, hindi man lang nagbubukas ng gate. Hindi pa visible yung kanyang tindahan kasi nasa loob siya ng bakod. So, pag nakasara yung gate, kahit may kumatok, kahit may tumawag, nasa loob sila ng bahay, walang lumalabas, so wala rin benta, hindi rin lalago. Kaya tandaan yung location ang napakalaking advantage, pero nasa may-ari pa rin ang tunay na laban. Ano po? So yan mga katinda, sana nakatulong sa inyo itong mga tips tungkol sa strategic location. Kung plano nyo magtayo ng sari-sari store, pag-isipan nyo mabuti kung saan nyo ito ilalagay. Ano, para hindi naman sayang yung effort nyo, pamimili, pagpa-pricing. Ang daming dapat isipin sa pagtitindahan. Pero syempre, diskarte pa rin. Kahit ako'y nasa looban, masasabi ko okay naman. Hindi kailangan malaking tindahan, basta strategic ang pwesto at seryoso ka sa negosyo. Siguradong mas may chance na kumita ka. At kung gusto niyo pang mas matuto pa mga kasari, ayun nga katulad nung binanggit ko kanina, meron na rin akong vlog noon kung saan nag-tour ako sa lugar namin at pinakita ko yung mga tindahan na malakas ang benta at yung iba naman ay hindi. Ibig sabihin, kitang-kita kung gaano kalaki yung epekto ng pwesto. Pero gaya ng sinabi ko, kahit gaano kaganda ang location, kung wala kang dedikasyon at malasakit sa tindahan, wala rin. Kaya dobleng effort talaga tayo dito dapat mga katinda. Combination ng good location tapos good diskarte, yun ay katumbas ng mas magandang kita. So sa susunod na vlog, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa visibility at display ng paninda. Paano ayusin yung pwesto ng paninda para mas madaling makita at mas mabilis maubos. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi. Maraming salamat mga katinda at tandaan mga kasari, sa Sari-Sari Store, diskarte ang puhunan at sipag ang puhunan. Location ang edge. Kita-kits sa next vlog natin mga kasari. Happy selling, God bless, bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.